Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Mag-alas 12 na nga, nandito na ako sa Area 1 at habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni Kuya. At kaya yan, tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga at yan, kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Nakakuha na nga ako kaya yan, binuksan na nga natin itong ang lagyanan nga natin ng ice cream. At pagkatapos nga at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. At ayun nga, nakakatawa nga kasi at yan, nakilala nga ako ni Kuya. Lagi nga daw niya napanood nga yung mga vlog ko. At ayun nga, maraming salamat Kuya at yan, shoutout sa'yo. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na nga kay Kuya at yan, lumakad na nga tayo. At habang naglalakad nga ako at yan, nakita ko nga itong aking pamangkin. Kanina pa nga daw siya dito nag-iikot at wala nga siya mapestuhan. At pagkatapos nga at yan, sabi nga niya sa akin, nandito nga daw yung tahanan ng pinakasaya yung Getly sa Getly. At pagkatapos nga niyan at yan, nauna na nga ako sa kanya at para nga lumakad. At ayun nga, nagpatuloy nga lang ako sa akin nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako at yan, may nakakilala nga sa akin ng mga bata at yan nga, sama nga daw sila dito nga sa ating ang vlog. At kaya sabi ko sa kanila, kaway na nga lang sila. Pagkatapos nga niyan at yan, tinawag nga ako ni Kuya, pagbilhan nga daw siya. At kaya yan, tinabi na natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. At pagkatapos ko nga lagyan at yun, inabot ko na nga kay Kuya. Alis na ako at yan, bumili nga din niya sa atin si Pogi at yan, kumuha na ako ng apat para nga lagyan. At ayun nga, sobrang kulit nga ni Pogi pero nakakatuwa. At pagkatapos ko ang lagyan itong ice cream nga niya at yan, binigay ko na nga kay Pogi at yan, lumakad na nga tayo ulit. Nandito na ako sa eskinita at yan, habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga tayo ni ate. At kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at kaya yan, kumuha na nga tayo ng kapat para nga lagyan. Tapos ko na ang lagyan at kaya yun, inabot ko na nga kay ate. Naiabot ko na at yan, bumili nga din niya sa atin nga si Pogi. At kaya kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Pagkatapos ko ang lagyan at inabot ko na kay Pogi. Naiabot na nga natin at yan, bumili nga din niya sa akin nga si Kuya. At kaya kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na kay Kuya. After nga niyan at yan, lumakad na nga tayo ulit. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad at habang naglalakad nga ako at ayun nga, napansin nga nila Pogi na nag-vlog na ako at yan, sabi nga nila, sama nga daw sila dito nga sa ating nga vlog. Kaya sabi ko, kaway na nga lang sila sa camera. At pagkatapos nga at yan, pabili nga daw sila at kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton dito sa gilid. Naitabi ko na kaya kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Sobrang dami nga nila, dalawa nga lang nga yung bumili. At habang nilalagyan ko nga itong ice cream nga na binili nga sa atin nga ni Pogi. At ayun nga, dumaan nga si Kap, bigyan ko nga daw yung mga bata. At ayun nga, tuwang-tuwa nga sila at sobrang saya nga. At kaya kumuha na ako ng apat, yan, pinapila ko na nga sila at para nga bigyan. At ayun nga, maraming salamat Kap Doming at yun, shoutout po sa inyo. After nga yun at yan, kumuha na ako ng apat para nga bigyan nga sila.
Pila kayo ron.
Pagkatapos nga nyan, ilang oras na nga yung lumipas at yan, tapos ko na nga silang bigyan. At kaya sinara ko na nga itong aking ice cream. At kaya binuhat ko na nga itong aking kariton at para nga lumakad. At ayun nga, tuwang-tuwa nga sila at yan, sama nga din sila dito nga sa ating vlog. After nga nyan at yan, sinimulan na natin lumakad at para nga umuwi. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad at para nga umuwi. At ayun nga, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.